Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang pinaghihinalaang rebeldeng NPA nasawi sa engkwentro sa Oriental Mindoro. Tatlong Pinoy na biktima ng torture sa scam hub sa Cambodia, nasagip ng NBI. 426 rabies-related deaths na naitala noong 2024, pinakamataas sa kasaysayan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang pinaghihinalaang miyembro ng New People's Army o NPA ang nasawi sa armadong engkwentro laban sa militar sa Mansalay, Oriental Mindoro kamakailan. Ayon sa ulat mula sa 203rd Infantry Brigade, naglunsad ng operasyon ng mga tropa ng 4th Infantry Battalion nang isuplong ng mga sibilyan ang pangingikil ng mga armadong kalalakihan sa Sitio Cabuyao, Barangay Panaytayan. Tumagal ng 15 minuto ang bakbakan kung saan tumambad ang labi ng isang rebelde. Na-recover din ang isang M16 rifle, isang pampasabog at ilang mga personal na gamit at subbersibong dokumento sa encounter site. Patuloy ang clearing operations at pagmamatyag sa seguridad sa lugar. Ligtas na naiuwi sa bansa kahapon ang tatlong Pilipino na biktima umano ng pagmamaltrato ng mga Chinese sa isang scam hub sa Cambodia. Batay sa kwento ng mga biktima, noong January 2025 nang tinanggap nila ang trabahong customer service representative na alok ng isang Pinoy na nagtatrabaho sa Cambodia at sagot umano ng kumpanya ang lahat ng gastusin papunta roon. Sa parehong buwan ay umalis sila ng Pilipinas, ngunit hindi sila dumaan sa tamang proseso dahil tumawid lamang sila ng dagat mula Dipolog City at nagpalipat-lipat ng lugar hanggang sa makarating sila sa Phnom Penh, Cambodia. Sa halip na magtrabaho bilang CSR, pangsa-scam sa matatandang banyaga sa pamamagitan ng cryptocurrency ang ipinagawa ng kanilang Chinese bosses. Hindi rin tinupad ang $1,000 US na usapang sweldo nila dahil $300 US lang ang natanggap nila. Nang subukang tumakas at lumipat ng kumpanya, ay pinagbubugbog umano sila ng 15 Chinese. Nagawa nilang makapagpadala ng mga litrato at video message noong March 11 na humihingi ng tulong sa gobyerno ng Pilipinas, dahilan para magpadala ng tauhan ng NBI sa Cambodia at sagipin ng tatlong Pilipino. Nagpasalamat naman ang NBI sa Interpol sa naging tulong nito sa pagkakarescue sa mga biktima. Nagpahayag ng pangamba ang Department of Health o DOH matapos maitala ang 426 rabies-related deaths noong nakaraang taon, ang pinakamataas sa kasaysayan. Dahil dito, muling nanawagan ng ahensya sa publiko na pabakunahan ang kanilang mga alagang hayop laban sa rabies taon-taon. Batay sa datos ng DOH, 45% ng mga kaso ay dulot ng kagat ng sariling alagang hayop, habang 41% ay sanhi ng hindi nabakunahang hayop. Ang mga rehiyong may pinakamataas na bilang ng kaso ay ang Central Luzon na may 56, Soccsksargen na may 43 at Calabarzon na may 35. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, ang rabies ay may 100% fatality rate at maaaring maipasa sa pamamagitan ng kagat, kalmot o laway ng isang rabid na hayop na dumikit sa sugat, mata, ilong o bibig. Paalala ng DOH ngayong Rabies Awareness Month, makipag-ugnayan sa veterinaryo o lokal na pamahalaan para sa libreng anti-rabies vaccination. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.